Nung nakaraan, meron kaming uh, ginawa kasi nag-viral tong recipe na to eh. Yung Gorengan Sultan, naalala mo yon?
Opo.
Basically, lumpia siya. Re, ano, rich people lumpia daw ang tawag doon sa, sa Indonesia ba?
Mm.
Uh, I think. Ang laman nun, mayonnaise, hipon, yung itlog ng salmon.
Ipon.
Tapos, ang pinaka-weird kasi doon para sa akin, yung lumpia, sinawsaw mo muna sa parang tempura butter, tapos saka mo pinirito. Kailangan pa ba yung bagay na yon? Eh, lumulutong na naman yung lumpia wrapper. Hindi ko pinakialaman yung recipe, syempre. Pero it got me thinking na kung basa ang lumpia sa labas, ibig sabihin,
Sinong nag-iwan nun habang ano kasi bakit nabasa?
Basa loob. Ayo.
Iniwan. May mapapagalitan.
tama ka doon. Tama ka doon, tama ka doon.
May makukulong.
Hindi kasi po pwede yung mga ganyan hinahayaan lang eh.
Tama, tama.
Yan.
Dapat matuto tayo maging accountable.
Dapat may managot.
Tama. Dapat may managot.
Dapat may managot, dapat may managot.
Hindi pwedeng
Ang naisip ko, kung ito ay basa, tulad ng ginagawa nating breading method na binabasa muna yung manok bago mo harinahan, diba? Ang ibig sabihin nun, pwede kang magdikit ng something sa labas niya. So naisip ko tuloy, kung siya ay basa na at may kayang dumikit sa labas niya, hindi ba mas mai-improve natin yung lutong, texture at lasa ng current na lumpia natin? Hindi ko alam pare, kaya tayo nandito ngayon para mag-eksperimento. So meron tayong mga lumpia dito. Hindi ko na pinakita kung paano gawin kasi kung ikaw ay nanonood ng Ninong Ry, malamang marunong kang gumawa niya at hindi ko na papakialamanan yung laman ng uh, lumpia mo, di ba?
Tama.
So madalas naman yan, baboy, bawang, sibuyas, kinchay, isang kahit ano. So hindi nagmamatter dito yung loob. Labas lang ang pagpopokusan natin dito. Tapos meron ako ditong mga random. Yan yung mga ibabalot natin sa lumpia natin para malaman natin kung may merit ba tong teoryang to? So kapag itong teorya na to ay hindi gumana, hindi natin i-upload to. Pero dahil nandito ka at pinapanood mo to, malamang gumana to, pare. Kailangan muna natin gumawa nung pandikit natin sa labas.
Kundi para dumikit, kundi para dumikit.
Tama ka sa pagkakataong to. Gagawa tayo ng parang, parang tempura butter, pero mas malapot ng konti. O, malamig na tubig na feeling ko hindi naman masyado nagmamatter, kahit anong tubig lang. All-purpose flour. Ayan natin dyan. Potato starch. Ang magbibigay talaga ng lagkit dito is yung all-purpose flour. Ang magbibigay ng lutong dito is yung...
potato starch.
Tama ka. Tama ka.
Galing.
Mga batang ire. Nung panahon namin, hindi ganyan. Sino nagsabing Allen Kalbo? Ito na yung ating butter. Pansinin nyo. Medyo malapot-lapot siya ng konti, pero hindi naman parang pancake. Ngayon, subukan muna natin. Kuha tayo ng isang piraso, ha? Yan natin dyan. Ayan, maganda yung kapit niya. So, maraming didikit dyan. Prito muna tayo isa. Yan natin resulta. Ganyan yung itsura niya. Dito sa side na to, kita mong may coating. Tapos dito sa ilalim, hindi kita. Ngayon, ito yung gusto ko. Kasi ang idea ko dito is hindi halata siyang merong butter para yung kakapit na kung anumang bagay doon, eh parang nakadikit lang mismo sa lumpia wrapper, di ba? Tikman natin to. The perfect bite, pare. Mm, mm.
Ha? Teka lang, mainit.
Hindi, hindi mainit.
Hmm. Yung lutong niya, narinig nyo naman, malutong. Diba? Pero, kakaiba yung lutong niya sa normal na lumpia. Ang normal na lumpia kasi, ang lutong niya ay parang salamin na nababasag. Parang balat ng lechon, diba? Ito masarap pa rin, pero feeling ko ha, mas matibay ang lutong nito. Matibay ba lutong mo, sir?
Ah, sakto lang. Minsan,
Pero, kunyari, gagawa lang kayo ng normal na lumpia, tapos pambahay na naman. Pwede nyo i-try ito ah, para kakaiba, kakaiba experience. Magsisimula na tayo sa eksperimento natin. Alvin Tuwad. Magsisimula tayo sa miswa. Taling dapat pula.
pula!
Yan. Hindi pa ako nakapagprito ng miswa buong buhay ko. Ngayon, ako ba'y makukonsider mong ulul? Baka, di ba? Dati pa. Ngayon, basagin natin siya ng konti-konti. Yan, ganyan.
Ako,
Ah, ah, who's there?
What's there?
Shanghai who?
Dreams won't die. Tears in your eyes.
You got to hold your head, Shanghai. Yeah.
Yeah, yeah!
Yun yung pinakamasarap kantahin dun eh. Sa, kaya natin die on. Kuha tayo. Hop. Oh.
Uy, grabe.
<laughs> Bounty. Bounty, tama. Think of Bounty. Ang daming, daming hater ng Bounty. Ako, bata pa lang ako, paborito ko na yung Bounty. Kaya nga ako nagka-diabetes eh, di ba? Sabi nung isa na post na napanood ko, nung tumatanda daw siya, nahihilig niya siya sa Bounty. Matanda na ako dati pa. Yun siguro ibig sabihin nun. Rito natin yan.
Hindi na ako nakakita ng piniritong miswa.
Ako rin. Teka lang ha, sasaglit pa lang siya. Kanina, nauunang mag-brown yung miswa, tapos nade-delay yung brown nung ano natin, yung coating natin sa labas. Zumorani. Makikita mo ngayon na halos sabay na sila nagba-brown. So maganda to, maganda yan. Sige, hintayin lang natin maluto yan.
Ay, ang ganda.
Diba? Tira mo, Bino, itsura pa lang kakaiba na parang masasaktan ka kapag kinagat mo. Jen, nakalimutan kong lagyan ng tikman na natin. Lagyan mo na lang ng ano. O kaya, di, mas bahala ka na, Jen. So pag tinignan mo siya, ganda ng itsura niya. Kapag ganyan yung lumpiang sinerve mo, wow! Mabilis na lumpia, mas lalong bibilis. Ah, uh, suka nga, Alvin. Si Alvin, ketchup to sa lumpia.
Oh.
Ako, suka ako. Kanya-kanya naman yan. Kasi si Alvin may poknat, ako wala.
Sweet and... Ma, ikaw may pake, ako wala.
Kanya-kanya talaga. The perfect bite, pare. Mm. Mm. Alvin, yung ketchup mo. <laughs> Tak- takbo ni Alvin. Parang mga tumatawid na matanda eh.
Oh. Gusto mo ba ako?
<laughs> Subukan kita. Mm. Okay siya, no?
Kakaiba.
Kakaiba.
May texture yung miswa. Hindi siya.
Tsaka ano ah, hindi masama yung lasa ng miswa.
Mm,
Hindi siya masama. Hindi siya lasang harinang hilaw. Normal na lumpia na may kakaibang texture. Eh, yun lang naman ang point nito eh, di ba? Mabibigyan ba natin ng kakaibang texture ang lumpia, di ba? So para sa akin, pare, bigyan natin ng rating ang bawat ano, bawat experiment. Ito para sa akin ay sumakses, pare. Tagumpay ito. Masarap to ah. I mean, masarap din naman talaga tong lumpia namin na to. So, I mean, kahit gaano kaganda exterior nyo, kung hindi maganda yung laman ng lumpia nyo, baliwala rin, di ba? So eto, dadagdag na lang to sa sarap ng mga susunod yung lumpia. Pare, ang ganda ng itsura niya, no? It is different. It is weird. It is very interesting. Doon tayo sa next natin, pare.
Tagumpay at sumakses yung uh, miswa natin, di ba? Ayun, oh, ayun, tinan mo, ngumunguya pa hanggang ngayon, no? Di ba? So ngayon, dahil nandito na rin lang tayo sa mga noodles, noodles, gamit pa tayo ng isang noodles, pare. Ito, oh, sotanghon. Kasi itong sotanghon, kapag ito pinirito, ay lumolobo.
Ah.
Naalala mo yun, ginawa natin yun eh. Pa sa mga hindi naniniwala, syempre hindi tayo puro salita lang dito.
Oo, tama.
Papakita natin yan ng konti. Ang tigas. Kuha tayo konti. Kuha tayo mantika dito na mainit, yan pa rin yan. Ganyan. So, ang idea ay kapag uh, pinirito natin yung lumpia na balot ng ganto, eh may ganyan sa exterior. Hindi ba't maangas yon? Hindi ba't maangas yon? So, gawin na natin to. Hindi ko nga alam kung gagana talaga to eh. Kulang pa to sa putol eh. Medyo mahaba pa siya eh. Pero ang hirap niyang putulin eh. Ang idea ko kasi dito yan, mga maliliit lang talaga. O, kuha tayo isa. Yan natin dyan. Mga haba nito. Pero sige, testing.
Masyado mahaba.
Ayaw kumapit, masyadong mahaba. Testingin natin, ha? Testingin natin.
Umiwalay lang.
Humiwalay lang eh. Well, well kung tutuusin, naka, yung mga natirang nakadikit naman, naka-adhere naman siya, nakadikit naman siya. Ang kailangan talaga dito, paliitin pa natin ng konti. Cut mo muna yan. Medyo malabo tong gusto ko, pero kailangan ko i-try. Bukan natin i-food processor.
Tama.
Ah, ganun pa rin. Almirez. Tingnan natin ha. Kung naalala nyo to, ito yung sa ating Ninong Shopping pare. Malabong gumana rin to.
Eh, umabot sa ilalim ah.
Hindi rin. Ilabas ang blender. Dito bagong sotanghon na gagamitin ko, ha? Dito ka lang pre makakita ng channel na nagbe-blender ng sotanghon, ha? Tingnan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ay!
Oh! Powder na!
Oo, baka yung powder umalsa.
Pwede pa.
Ah, may buo-buo pa naman.
Ang dami pong nanonood. Ang dami nanonood, oh. <laughs> Hmm.
Grabe yung palit, grabe yung palitaw.
Mukhang, mukhang ano, espasol. Palitaw.
Ano yung sa palitaw?
It emerges.
<laughs> Tama.
Knock knock.
Who's there?
Shanghai.
Shanghai who?
Daminse!
May intro pa. Akala ko naman, yung katambal ni Dao Ming Si, si Shanghai. Alauna. Alas dos. Alas tres.
Ay, gumana!
Ay! Ay! Ah! <laughs> This is why I do this. Ang ganda ng itsura. Ayun o, tira mo, bumutok dito. Mukha naman talaga siyang masarap, oh. Pero paano natin malalaman kung masarap talaga yan?
Tikman na natin yan, pero Jerome, gusto mo muna, konti lang.
Shuffle. Diretso yung itsura. The perfect bite, pare. Mm. Mm. Ito yung pumutok. Yan nyo. Ayun laman. Humabog eh. Try natin ito isa. Mm.
Mm. Uy, kinetchapan.
Okay din siya.
Kumpara mo yan dun sa kanina.
Ang hotdog.
Masarap din. Texture lang ang pinag-uusapan natin dito. Texture-wise, ano mas gusto mo?
Alam mo kung ano yung parang kaparehas? Piniritong suman.
Piniritong suman.
Nagkaganon ba kayo?
Na-try ko lang siya. I mean, yung tinutusta yung suman bago mo ano eh.
Hindi, as in pirito yun.
Ay, tinutusta mo nga. Oo.
Masarap yung malutong.
Itsura-wise, ha? Mas maganda itsura nito kaysa sa kanina. Lutong-wise, mas malutong din to. Pero difficulty-wise, medyo mas mahirap ng konti to. Putya, ang dami natin pinagdaanan.
Puputok eh.
Pero maganda to, pare. Para sa akin, ito ay sumakses, pare. Sumakses tayo dito.
Success game!
Napakaganda nitong sotanghon coated lumpia shanghai. Ganda.
Sotanghai.
Sotanghai! Sotanghai, oo.
Yung kanina, miswa.
Miss Y. <laughs> Ano tayo pare ngayon? two four two tayo, di ba? Di sige, pagpatuloy natin to. Doon tayo sa ating pangatlo. Ngayon, napatunayan natin na kapag kumuha ka ng isang bagay na umaalsa, kapag dinikit mo sa kanya at pinirito mo, aalsa pa rin. Meron pa kami ditong isa pang umaalsa, yung pinipiritong kropek. Dati usong-uso to eh. Tapos recently, siguro mga around mga ten years ago, parang hindi ko na masyado nakikita. Pero ito basically ay dehydrated na kung ano man. Tapos kapag pinirito mo to, aalsa yan. Mas malobo siya kung mas mainit. Pero that's the idea. Bukan natin dito ha, sa Almirez. Madudurog ba? Yes or no?
Yes.
Yes. Ah, hindi. Mas madali siyang durugin. Teka nga, teka, teka. Bago natin magpatuloy ito, tingnan natin ano mangyayari kapag uh, pinirito natin itong powder na to.
Ay, umalsa.
Ay!
Ang galing.
Ang ganda! Ay.
Mm, sarap. Uy!
Sige. Ulitin mo. Mm. Yeah. No!
Ay! May mga hotdog sa likod.
Oh. Ano?
Oh. Ayun oh, may mga hotdog sa likod.
Oo. Oo. Ay! Tanggalin natin yung powder, ha? Ha?
Ay,
Alam mo dati nung bata ako, may core memory ako.
oh, nagbistay ka?
Pinagbistay ako. Sa nanonood lang ako. Nakaganto ako sa, sa may buhangin.
Oh.
Tapos sabi sa amin, sabi sa amin nagbibistay. Ganun yun eh. Toy, gusto mo? Hmm. Tsaka, dalawa kami nagbibistay. Masaya!
Child labor?
Masaya! Medyo malalaki pa rin siya. So para lang mas kumapit, lalaputan ko pa. All-purpose flour yung dinagdag ko. Mas magiging makapal siya ng konti, pero lahat para sa lutong. Di ba, Bin?
Tama.
Lahat gagawin para, para lang sa lutong. Hmm, siguro okay na to. Tayo isa. Yung babawasan ko to, yung gaganyanin ko kasi dumudulas lang. Yan. Rito na natin to. Ay, oo nga, no. Yan na nga. Ay, g***, ang ganda. Pare, ang ganda. Oh.
Ano yung manok?
Diba? Kapag umorder ka ng lumpia shanghai, tapos ganyan yung lumabas, ay kikiss ko talaga yung kusinero. Ikaw nagluto nito?
Opo.
Mukha naman siya masarap, pero paano natin malalaman kung masarap talaga yan? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, sumama ka muna. Konti lang.
The perfect bite, pare.
Knock knock!
Oh!
Ano Shanghai?
Shanghai ho.
Shanghai! Shanghai!
Shanghai ho. Mm-hmm.
Oh.
Mm. Okay sa'yo?
Oh.
Ako parang may nalasahan ako medyo sunog. Tsaka ito, tinan mo to. Kapag, kapag gagawin nyo to, tinan nyo yan.
Baka dila mo kaluluwa.
Nakita nyo yung puti na yan? Kasi makapal nga yung balot namin ng lumpia wrapper. Kaya medyo kailangan punit-punito mo ng konti. Kung kayo gagawa, maliit na lumpia wrapper lang gamitin nyo, mga medium siguro. Tapos halos isang rolyo lang na ganun. Medyo sunog ng konti yung, yung kropek. Pero kasi, kaya, kaya ko sinagad ng konti yung luto kasi gusto ko nga lumutong yung mga, ano, mga iba pang wrapper sa, sa loob. Ang tanong dito ay gumagana ba? Yes. Kitang-kita, pre. Ang ganda nito. Mm. Kakaiba ba siya? Yes. Yung lumpia mo, ganyan. Dati ka bang si Raulo? I-try nyo to, pre. Ang, kul ang kulit ng recipe na to, di ba? O, doon tayo sa next natin.
Teka, ano yan?
Ano yan? Ha?
Yan ay...
Ay! Ito ay sumakses ka, pare. Sumakses talaga yan. Wala pa tayong poknat, ha? Ito pa lang. <laughs> Ngayon, tapos na tayo sa mga umaalsa. Ito na yung mga bagay na malulutong. Malulutong na siya, papakabit natin dun sa lumpia wrapper and hopefully, yung lutong na yun mag-retain. At ang una natin ay cornic. Ngayon, ito ha. Yan.
Uy!
Alam natin lahat yan. Masarap yan. Medyo basagin natin ng konti. Meron din ako mga nakakain na cornic dati na sobrang tigas. Ang boy bawang hindi masyado eh. Yan. Okay na ako dito. Ngayon, tatanggalin lang natin yung mga sobrang pino. Yan. Tapos pag ginaganyan nyo, aangat yung mga malalaki sa taas. Kainin nyo.
Baka kailangan mo ng tulong, sir.
Sir! Baka hindi na umabot sa tatlong Shanghai.
Huwag kayong ano, yan lang talaga proseso niyan.
Eto, magbe-benefit pa rin, di ba nilaputan natin kanina to.
Hmm.
So, magbe-benefit pa rin yung gagawin natin sa lapot na yan kasi nga, medyo makapal, malalaki yung butil ng ano natin, cornic natin. Hop. Diyan. Oh. So, wala masyadong magbabago sa itsura niyan. Uh, siguro magbabrown ng konti yung cornic natin. So, eh, lutuin na lang natin. Ang ganda, oh.
Mukha siya nung kanina.
Ngayon, ang tanong lang dyan, matigas ba siya na hindi na magandang kainin, di ba? Pero kasi kahit ganun, mukha naman siyang masarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan, George?
Tikman na natin yan, pero Julong, gusto mo muna konti lang.
Ang yabang mo, kalbo. Ang ganda. Kakaiba. Idura mo yan. <laughs> Suka, oo.
Bawang yun.
Sausawan ng bayan. Yun, the perfect bite, pare. Mas masarap to kaysa dun sa kropek. Akala ko titigas yung ano, yung cornic.
Yung cornic.
Halika dito, Poknat, kalbo. Mm, ano masasabi mo?
Lasa mo yung cornic. Oh, masarap to.
Mm. Masarap to, pero teka lang. Nakita yung isa, balot na balot kanina, di ba? Medyo ano lang siya ng konti. Medyo speckled lang. Kung ang gusto mo lang naman, eh magdagdag ng lutong, oo, baka pwede na to. The perfect bite. Hindi. Mas okay yung balot na balot ba?
Bagay. Oo nga, no, bagay, oo.
Bagay, di ba? Bagay siya. Tsaka ano, again, mura nga lang.
Mm.
Tapos hindi kailangan ng equipment, talagang didikdikin mo lang ng ano, ng almirez, di ba? O sige, may isa pa tayo. Hindi, actually marami pa to eh. Sa larangan ng lutong, wala na mas lulutong pa sa chicharon. O kaya, mas malutong yung pu... Same concept. Ito, kahit medyo malalaki ng konti. Kasi, ang maganda dito sa chicharon, I'm sure na-experience mo na to.
Apo.
Alin? Yung chicharon na minsan, pag dikit sa dila mo, parang hinihigop yung dila mo.
Ah.
Oo. Kasi ito ay tuyong-tuyo. Oo. So, malamang didikit din siya doon. Tsaka magaang lang to. Sausaw natin, Dayan. Lagay natin. D nine. Ito medyo problema dito. Mas marami siyang durog. So, yung durog lang yung kumakapit. Medyo alangan ako dito. Pero, gawin na rin natin.
Feeling ko masusunog.
Ay! May chance rin talaga siyang masunog. Mukha nga siyang may chicharon, pero at the same time, mukha rin siyang may breadcrumbs, no? Uh, hindi nasunog yung chicharon, which is good. Tapos, ang maganda pa dito, pre, mukha siyang lumpia pa. Actually, Bin, tinan mo, mukhang soshiwong. Ewan ko, matitikman naman natin yan kasi mukha naman siyang masarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan? George? Hindi, wag, si Abby D. Hindi, gusto ko si Alvin.
Tikman natin.
Tikman natin yan, pero Jones, laman muna konti lang.
Siyempre, kapag chicharon, suka. So, na, pre, mukha talaga soshiwong. Tapos nagsawsaw ako ng soshiwong sa suka. The perfect bite, pare. Oh, may nadagdag bang lutong? Yes. Substantial ba? Eh, sakto lang. Lasa mo ba yung chicharon? Hindi masyado eh. Halika dito. Eh, di ba? I mean, hindi pa rin siya masama. Pero siya yung may pinaka-minimal na naidagdag sa buong experiment natin. Minimal na dinagdag sa lutong, minimal na dinagdag sa, sa flavor. Feeling ko, by virtue of ano lang yun eh, pagiging manipis niya. Ito ay, siguro poknut to. Ito ang unang-una nating poknut. Diba? Hindi, yun ang unang poknut talaga. Yan. Pero sa experiment natin ngayon, nakatagilid yung poknut, oh. Pero sa experiment natin ngayon, ako, ah! <laughs> Pero dito sa experiment na to, medyo ano siya, medyo it is sideways. Tagilid siya, pare. Pero tayo sa next natin. Bago tayo magpatuloy sa luto, uh, gusto ko lang kayong kwentuhan. Noong nakaraan kasi naglaro uh, kami. Magic the Gathering, tournament yon. Tapos, ako yung nanalo.
Ay!
Ako. Salamat, salamat. Salamat. Sila yung uh, nag-organize ng event. Oo, representative sila ng uh, Mana Underground. Oo. Na kung saan nanalo ako, hindi nyo pwede makalimutan yon. At dahil ako yung nanalo, meron akong gantimpala. Makakuha ako ng cash prize na twenty-five thousand pesos. Ang uh, beneficiary no na isang charity na Kythe Foundation. Sir William, pumarinig ka. So, eto na po yung uh, turnover natin, sir. Iabot mo na. Ayan, syempre may mga... Sir, ba't hindi nakasuot?
Sir, kulang po ng vowel.
Kulang ng tela.
Consonant. Kulang ng consonant.
<laughs>
Ano lang, sir, ah, maraming salamat po kay Ninong Ry.
Ako yung nanalo kasi.
Opo, na, and for choosing Kythe Foundation.
Oo.
So, Bad Events is awarding twenty-five thousand to Kythe Foundation.
Yeah!
Pero teka, hindi lang yon. Oh, ito pa oh. Kala ko mga, mga Shopee Lazada ko eh. Ito pala, may mga laruan pa dito. Sa mga hindi nakakaalam, ang Kythe Foundation ay...
N G O siya, we cater to kids na may cancer, zero to eighteen years old. Mga batang may cancer to sa public hospitals.
Yon. Yan, di ba? So, uh, ayun. Uh, pwede iwan sa akin yung isang spring.
Oh!
Sa mga bata yan!
Mga inaanak, kung gusto nyo pa ng impormasyon sa Kythe Foundation, meron kami link. Tapos kung gusto nyo makilaro sa, sa kanila, andyan din yung link. Warningan ko lang kayo. Mga siraulo yung mga naglalaro doon. <laughs> Uy, ano sabi mo? Ito? Ah, chicken skin yan.
Uy!
Kasi ang gagawin ko, chicken skin to.
Chicken skin yan.
So, eto, may chicken skin tayo dito kasi ang gagawin natin dito, tulad ng ginawa natin sa chicharon. Dudurugin natin, ibabalot natin sa lumpia, tapos ipiprito natin, di ba? So, medyo mainit pa to, so hindi pa siya ah, ma, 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 ah, makunat, ah, malutong. So, kailangan tumahanginan muna ng konti, lumamig ng konti para lumutong talaga. So, palamigin natin yan, tapos testing na natin ang theory.
Ano, kakalabas na ng Arcana, oh.
They call me Earth Shaker. Feel the earth move. So, ilalagay ko lang siya, Dina, eh. Okay, hindi ko masyadong niliitan. Sakto lang. Okay, lagay natin yan. Dinay. Ayan, ganyan lang. Halo-halo siya. Malaki, maliit, ganyan. Sausaw. Lagay natin dayan. Ayaw niya kumapit masyado. Oh, okay na siguro to. Pero hindi siya masyadong kapit, oh. Tingnan lang natin. Alam mo na. Ang ganda na itsura actually, oh. Oh. Hindi ko in-expect na magiging ganito kaganda yung itsura niya. Pero mukha naman siya maganda. At mukha rin siya masarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, pero bago yan, Jerome, slow mo muna.
Yan! Siyempre kapag chicken skin, suka yan, par. Ang ganda, oh. Sausaw natin. The perfect bite, pare.
Mm.
Mm. Sir, yung dalawang pogi dyan sa likod.
Ay!
Dito nga kayo.
Ang tawag sa...
Sa likod! Sa likod! Kaso hindi ka pogi eh. Ay, grabe kang kumagat, sir.
Sausawan.
Masarap yung sausawan, no?
Saka crunchy siya.
Oo, di ba? Malutong siya, may extra lutong siya. Ikaw, halika dito. Mm.
Sarap.
Okay siya. Ramdam mo yung chicken skin.
Sarap. Yes.
So kapag ikaw ba umorder ng lumpia tapos ganito yung nakuha mo, matutuwa ka ba?
Ano lumpia yan?
Lumpia yan. Lumpiang, lumpia siya ngayon. Ano pala akala mo? Sige, tournament na lang tayo ulit. Sige na, umupo na kayo. Leche. Ngayon ko lang na-realize na yung lutong pala ng chicken skin, at least dito sa dinurog natin, ay pareha sa lutong ng lumpia. Malapit siya, yung lumpiang uh, malutong. Okay siya, pre. Actually, ang pinaka-problema lang dito kanina, parang ang hirap niyang pakapitin. Pero nung nag-brown na, yung pinaka-butter natin, hindi na halata. Hindi na siya parang may poknat-poknat. Alam mo yun, di ba? Pero legit pa rin, masarap siya. So, dun tayo sa isa natin. Ito medyo komplikado ng konti. Nagbalot tayo ng chicken skin. Ano pa ang isang bagay na crispy? Sisig. Sisig. Gagawa tayo ng sisig kasi babalot.
Crispy pata, crispy. Tsaka crispy pata nga, crispy nga eh.
So, gagawa tayo sisig. Kasi yun lang ang crispy, wala na iba. Nagpakulo na kami dito ng tenga ng baboy, tsaka pisngi.
Tapos gagawin natin dito, naalala niyo yung ginawa natin na pinaka-crispy na sisig.
Opo!
Ano ginawa natin doon?
Pinalambutan, tapos chinap ng maliliit, tapos pinirito ng matindi. Kasi crispy nga eh. Sabi nga ni Crispy per minute.
Fermin.
Chachapin lang natin yan ng pinakamaliliit na kaya natin. Kasing lapad ng dalawang atoms.
Knock-knock muna.
Hoy! Who's there?
Shanghai.
Shanghai ho.
Let's Shanghai fall when it crumbles.
Na!
Ah, who's there?
Shanghai!
Shanghai.
Shanghai ho.
Shanghai Delilah, what's it like in New York City?
Naghanap lang ng lyrics na may hey ang puta. Knock knock!
Who's there?
Shanghai!
Shanghai ho!
Shanghai.
Shanghai ka na naman. Tinutukso-tukso ang... Salang na natin to ng ganyan. So ngayon, nilagay natin siya ng nakachop. Pero ang maganda dito sa technique na tswa ay magbubuo-buo yan na mamaya. Tulad ng mga tao dito, mga buo-buo lahat.
Ah.
Isalang na lang natin yan. Tapos, eh, alam nyo na, paulit-ulit naman ito episode na to eh. Ito, oh, tinan mo. Nag-combine-combine siya. Ayan oh, nabuo siya na parang okoy. So ngayon, tulad ng ginawa natin kanina, palalamigin na natin yan, durugin na natin. Tapos alam nyo na, pang ilang beses na natin ginagawa ito. Ito na ang ating pork. Kailangan natin ito. Feel the earth move. Durugin natin yan. Yan, medyo durog-durog, medyo buo-buo rin. Isa. Hindi ko alam kung didikit ha. Lumpiang Shanghai na sisig, no? Maangas-angas yun. Medyo hirap siyang dumikit. Ah, ito na, prito na natin. Eh, tingnan natin kung didikit. Di ako kumpiyansa dyan. Kumapit naman siya, diba? Pero hindi siya ganun kadali. Pwede mo talagang kapalan yung ano eh, yung butter. Pero ang worry ko, baka harina na lang malasahan mo. Alam mo yun, tsaka baka matakpan yung sisig. Pero kahit gayon pa man din, mukha naman siyang masarap. Pero paano natin malalaman kung masarap talaga yan? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, somo ka muna. Konti lang. Ako naman. Ah, uh, dahil ito nga ay sisig, kailangan natin lagyan ng Knorr Liquid Seasoning.
Siyempre.
Oo. Hindi kasi maglalasang chicharon lang yan. Kung hindi natin lalagyan ng something na, you know, uh, ang pinili ko na dito ay suka. Kasi at the end of the day, lumpia pa rin siya eh. Pero pwede mo pa rin naman siya pigaan ng kalamansi talaga. Meron ba tayo? Meron ba tayo?
Liver sauce.
Meron, meron.
Okay, pengi ako. Lagyan natin to. Pigaan natin yan. Ang ganda, di ba? May pritong baboy. Sausaw natin din na. Oo. Diyan nga. The perfect bite, pare. Hmm.
Pero nag-acid na ako. Ang dami natin.
Ano pare? Nakakalasing ba yung lumpia ka?
Ang sarap. Sisig, pre.
Masarap. Di ba may ganong vibes? May ganong vibes siya.
Sisig. Sisig ka.
Oo. Ang galing nito ah. Ito pwede mo i-charge ng premium to kapag nag-ano ka, nag-restaurant ka. Medyo mahirap lang talaga siyang ibalot. Aaminin ko. Sa lahat ng tao nandito pati mga umalis na. Try nyo mag-experiment sa lapot. Yung la- worry ko lang talaga na baka ma-overpower nung pinaka-butter natin.
Hmm? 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 Panalo to. Para sa akin, ito ay sumakses, pare. Sumakses ka dito kapag ginawa mo to, pare. Ngayon, meron tayong last. Itong last natin, ito, ito yung medyo pinakakaiba sa lahat eh. Medyo kakaiba tong bagay na to. So, siguro gawin na natin. Etong last natin, ito talaga yung initial kong naisip na gagawin after kong ma-inspire dun sa Gorengan Sultan. Parang may nakita akong gantong dish. Hindi lang ako sure talaga kung ganito. Pero nung nakita ko yung visuals niya, sabi ko, ba pwedeng i-apply sa lumpia yan? So gagawa muna tayo ng isa pang butter. Meron tayong tubig dito. Ito purong-purong A P F lang. Knorr chicken powder, syempre, para
Ah,
Kontra swab.
para masarap!
uh, uh,
Yan. Tapos, susubukan natin gumawa ng parang lace. Lace bag. Hindi yung chips ha. Basta, basta ang idea dito is gagawa tayo ng ganire. Sasawsaw natin sa butter, babalot natin ito doon sa butter para may kakaiba. Di ba? Yan. Hindi talaga siya, ano. Iisa pa tayo. Siguro din eh.
Oo, yan. Oo.
Ah, uh-uh. Yung non-stick pan nyo, stick pan na. Ang gagawin ko dito? Yung isa na lang, yung ano, yung unang pinanggawa pang omurice. O, testing natin. Pangit. Tignan muna natin kung magna non-stick to. Kapag hindi gumana yung non-stick, tigil na natin to kasi wala tayong kapasidad.
Tigilan natin.
Di ba naman magagawa sa normal na kawali yan?
Tama.
Ayun, yun, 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 yun.
Yun.
Okay, okay.
tuloy.
Tuloy ang ligaya. Hindi pa rin. Barado pa rin talaga. Alam mo, ngayong, ngayong naisip ko, medyo pointless din to. Kasi, pinausaw na siya sa butter, tapos lalagyan ko uli ng butter na pinirito.
Kaka kakapit lang yun.
Eh, yung butter, pinirito din naman. So, parang kumapal lang.
Tama. Yari, butter plus butter.
Bakit ko pa ginagawa to? Butter plus butter? Oo nga, no?
Diba?
Etong ginawa natin ngayon, mga methods na kaya mong gawin sa bahay.
Tama.
Walang masyadong mahirap dito. Lahat to locally available, no? Isa pa sana sa nasa listahan ko ay gagawa ka ng butter na may kulay. Di ba may squid ink, sabi mo wala kang wala kang mabili. Si Alvin dapat yung pinakancel ko na kasi par oh, uy!
Ay! Ay!
Uy, alam ko yung tunog na yan.
Nahuli na! Yan!
Oo, nahuli na.
Nahuli na sila!
Yes! Yay! Yan ay comment of the day. Sino ba yung comment ng comment na yan?
Ang nag-comment po ay si City Da five nine six three. Hi Ninong Ry, isa po ko sa mga silent audience nyo since pandemic. To be honest, mahilig din po ako mag-explore sa paggawa ng pagkain to the point na nasisiraan ako ng tiyan. Pero dahil sa...
Ha? Ay, paano siya nasisiraan ng tiyan sa pag-eksperimento sa pagkain?
Baka yung panis, gano'n.
Hindi, iba usapan na yun, pre. Iba usapan na.
Panis and rice.
Ay, ano, pare, gusto kong malaman kung...
Mare to, mare.
Amare, gusto kong malaman. Paano nasisiraan tiyan mo sa pag-eksperimento ng pagkain?
Kung alam, baka ano ba kinakain mo?
Yun nga eh. Hindi hindi kasama sa eksperimento ng pagkain ng pagkain ng burak, ha?
Ay, tama, tama, tama.
Hindi counted po yun. O, tuloy.
Pero dahil sa inyo, natuto ako mag-explore ng walang casualties. So, nakakapag- Ano na siya, nang hindi nasisiraan. Ha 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 ha. Pinapanood ko din po yung videos nyo ng paulit-ulit. Sobrang nakaka-entertain kayo. Lalo na yung paki mo. Ay, hindi pala.
Oh, oy, hindi na sinabi yun, sir.
Ay, hindi pala. Panoorin. Ah, lalo, sobrang nakaka-entertain kayo panoorin. More blessings and videos to come. God bless.
Yun, maraming maraming salamat sa'yo sa suporta mo at sa oras na ini-spend mo dito sa sa channel na namin. Yun lang tanong ko, paano ka nasiraan nandiyan sa pag-eksperimento ng pagkain? Ano kaya yun? Pero yun nga, yun naman ang point ng channel na to, na matuto kayong mag-eksperimento sa pagkain ng walang tanikala ng mga nakaraan.
Ah.
Oo, na baga kayo mismo ay nag-i-improve ng pagkain sa sarili niyo pamamaraan kasi malay nyo, makachamba.
Oh.
Hmm.
Diba? Yung kanina mga ginawa natin, may mangilang-ilang chamba doon.
Oh.
Oo.
Actually, isa lang ata yung poknat natin.
Ito.
Oo nga.
Mm-hmm. Kung ginawa natin, baka pwede mo rin gawin, di ba? At syempre, kayo rin, mga inaanak, pwede kayong gumawa nito kasi hindi naman to mahirap na, na bagay. Tsaka nga pala,
Ito, ito, ito yung damit.
asan? Ito, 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 ito. Available na ang Ninong Ry merch, pare. I-search nyo lang. Ayan, oo. Oh, oh, oh. Ang pogi-pogi ng ano namin, ng model namin.
Kasama yan, sir. Kasama yan.
Kasama, hindi, hindi kasama, uh, ito. May poknat ako. Ang poknat ko ay sinlaki ng benching ko. Ay, Ninong Ry merch, andyan. May link dyan. Search na lang.
Wala pang knock-knock to.
Ah.
Ah!
Sige.
Shanghai!
Oy, knock knock.
Ay, who's there?
Who's there?
Shanghai. Shanghai.
Shanghai who?
Shanghai. Shanghai ang hanap ko.
Sabi na eh. Teka lang. Pa-amend na yan.
I-amend na tong banlist na to.
Agad to.
Pakidagdag na yung... Uh...
Yun ka? Yun, yun ka?
Yun ka.
Oo, oh, i- ano mo na yun. Pero tinitingnan na kita. Ha? Tinitingnan na kita. Ano ba yung kinanta ko? Di ko na alam.
Eh, wala pa siyang knock-knock eh.
Oy, puta!
<laughs> Diyan ka lang! Meron, sir! Ay, bawal yan ha. That's, ano ha, the fallopian tube of the Seven Lions ha.
<laughs> Seven Lions.